Ang ganda nitong unit, sir. Grabe.
Yes, sir. Actually, apat na yung kwarto niya.
Apat siya, sir. Hindi pala tatlo. Mali pala.
Oh, ito, sir. Tatlo sa taas, isa dito sa baba.
Before tayo umakyat sa taas, sir, pwede bang libutin muna natin itong baba, May kwarto ko nakita dun, sir.
Hindi na, sir. Diretso na tayo.
Pwede bang masilip? Para saan ba yun?
May kwarto dyan, sir, pero mas magaganda yung kwarto sa taas. May kwarto dyan, sir, pero mas malalaki at mas magugustuhan mo yan sa taas. Tara, sir! Una ka na, sir.
Ah, sige, sir. Salamat. Sige.
Check mo na, sir, yung nasa taas.
Ang ganda ng hagdan. Grabe. Ang elegant and luxurious. Oh, grabe. Bakit na nga. Ay, teka. Sir, nasaan ka, sir? Uy! Sir! Uy! Ano yun, sir?
Ah, wala, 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 sir.
Ano yun, uy?
Ah, may nagtripping kanina, sir. Makulit ba? Ah, ang kulit.
Tao ba yun? Nandun?
Hindi, hindi, sir. Ano lang yan, may konting gamit lang yun, sir.
Sigurado ko, sir?
Oo, sir. Maganda yung taas. Check natin. Madaming kwarto. Una ka na, sir. Check mo, sir.
Sige, sir, ha? Sige, ha? Sige. Ang weird. Sino kaya yan? Grabe. Nakakatakot. Ang weird sobra. Di kaya killer to. Hindi, ayoko na. Ayoko na mag-tripping. Uwi na ako, sir.
Sir.
Uy!
Saan ka pupunta, sir?
Sir! Wag!
Sir, kukunin mo na to, di ba, sir?
Hindi, di ko na kukunin, sir. Oo.
Kunin mo na, sir.
Sir.
Paano? Sir, kukunin mo na to, sir.
Tama na. Hindi, sir. Hindi.
Sir.
Hindi, sir. Ah!